<laughs> Al- al- alam nyo ba guys na kahapon nag ano ako, nagbo-view ako ng aking ah, C C T V doon sa Los Baños sa bahay ko. Ako'y sobrang natuwa kasi nakita ko itong si Jan, yung ah, nakatira sa bahay. Actually, siya lang ang nakatira sa bahay kasi wala naman ako, wala naman nakatirang iba kundi maliban siya. Tapos nakita ko siya kahapon, tuwang-tuwa ako kasi parang anak ko na rin ito eh. Eh, nakita niya sigurong umiikot-ikot yung C C T V kaya ayan, kumakaway-kaway siya. Ayan, si Jan ay isang ah, ah, aircon technician. Siya ay legit, mag- mag- magaling siya gumawa ng mga aircon. Magaling siya maglinis ng mga aircon, kahit yung mga malalaki. Eh, actually, kagagaling niya lang ng Maynila dahil ah, nag ano siya, mayroon siyang ginawa sa mga mall na mga aircon. So baka mayroon sa inyo guys gustong magpagawa or ah, magpalinis. Ayan, si Jan, legit siya. Napakabait na batang ito. Actually, para ko na siyang anak eh. Ayan, ano na lang- ano na rin siya sa bahay, siguro mag three months na rin siya sa bahay. Oh, kaya pero nung nakaraang buwan wala siya sa bahay kasi nasa Maynila nga siya dahil ah, marami siyang ginawa doon. Ngayon, aalis na naman siya. Pupunta na naman siya sa, ewan ko, based doon sa kanyang live, ay pupunta siya, pupunta siya ng ah, Laguna. Ayan. Nung kasagsagan ng Bagyong Carina, wala siya sa bahay. Nasa Maynila siya. Tapos, nung ano, nung medyo huminto na ya, yung bagyo, umuwi na siya dyan sa Los Baños. Ayan, mag-isa lang siya sa bahay. Mabait siya, oo. Ayan, wala na si Jan at ah, magtatrabaho na siya. At ngayon nga guys, wala na si Jan. Ayan, nakasarado na yung gate. At ah, itong video na to ay ah, ah, ano to, araw to ng bagyo, yung mahangin-hangin pa. Yung parating pa lang yung bagyo. Ayan, parating pa lang siya. Yung Bagyong Carina, matindi yung Bagyong Carina ay. Ang daming tubig, grabe. Oo, ang daming mga, ang daming naperwisyo. Ito nga, oh, pati yung mga dahon dito, nagkandalaglagan. Pati itong ah, kusina ni Jan, tingnan mo yung nangyari dyan, oh. Yung kurtina niya. Itong, kaya ganito yung kulay, black and white, kasi ano siya eh, gabi na. Gabi na, gabi na siya. Mm, ayan. Tapos dito, may mga pusa dyan na naglalaro, naglalabing-labing yung pusa. Nakikita ko, naglalabing-labing sila. Ayan, ang ingay nila, ang ingay din pala ng pusa kapag ano, kapag naglalabing-labing, minsan binubugaw ko pero eh hindi naman umaalis kasi nga naglalabing-labing sila eh. <laughs> Sinisigawan ko sa C C T V. Sobrang mahangin siya, oh.
Sobrang mahangin. Ayan, ito guys, oh, paupahan ko to eh. Pulis yung nakatira dyan. Masyad, ano na siya, matagal na siya sa akin. Itong pulis na nakaupa, mabait siya, oo. Hindi siya katulad ng pulis na yung bang maangas, hindi. Ano, yung asawa niya bombero. Pareha silang mababait. Actually, yung mga naupa sa akin, ang babait nila, oo. Uh, minsan nga nakikita ko yung isang naupa dahil nga walang tao sa bahay, walang naglilinis. Minsan nakikita ko, nandito siya sa ano, nagwawalis. Tapos binubunot niya yung mga damo dito sa, eh, dito oh, sa mga, yan, sa may gate na yan. Maraming damo yan. Binubunot niya, winawalisan niya. Oo, kaya ang laking pasalamat ko kasi kumbaga may concern siya sa, sa, yan, sa harap ng bahay ko. Kasi nga ito, itong doon kay pulis, saka itong pulang to, yan, paupahan ko pa yan hanggat doon sa up and down. Ayan guys, ayan. Pinalagyan ko ng drum. Kasi nga mahina ang ano ng tubig dito sa Los Baños. Tapos maram, ano, madalas pang mawala ng tubig. Kaya uh, actually pinalagyan ko sila ng ano ba yon, yung matik, matik, yung deep well. Pinagawan ko sila ng ganun para kapag nawawala ng tubig sa Nawasa, meron silang napagkukunan ng tubig, hindi sila mahirapan. Tapos nag-provide lang ako ng hose para hindi sila nagbubuhat ng tubig diretso sa kanilang bahay, mahabang hose. Ayan, dito yung si, si Sir Police. Mabait siya, mabait. Ang, ang gate, parehas ng kulay ng sasakyan niya, pula. Alam nyo ba guys, mayroon akong ikukwento sa inyo tungkol dito sa kamyas. Alam mo, alam nyo, nagkatotoo yung aking panaginip tungkol sa kamyas. Kaya alam nyo, nung nanaginip ako ng kamyas, alam nyo ba na, bum- na bumili ako sa Bicol ng kamyas, pa- pinamasahihan ko siya ng three thousand. Nung mga panahon na yon ay panahon ng pandemic, may COVID. So nauuso noon yung van na pasakay, yung door to door na pangapasahero. Ayan, ang isinakay ko ay pananim na santol, balaigang, tapos pili at saka kamyas. Ayan talaga yung kamyas. At uh, alam nyo ba, na, na, yung pinag, ah, nung bago ako nanaginip ng kamyas, ang bahay ko ay isa pa lang sa, sa ano, up and down. Ang lupa ay ano, nasa forty square meter lang.
Ba, anong, nung managinip ako ng kamyas. Yung kamyas kasi guys na pinananaginipan ko ganito. Sabi sa akin, magtanim daw ako ng kamyas dahil ang bunga daw, nung nagbunga raw ay ano, mga pera, mga pera <laughs> daw yung bunga. Kaya nung nanaginip ako noon, talagang nagbumili ako ng kamyas sa Bicol. Kahit namas, pinamasahihan ko ng libo-libo, okay lang. Kaya ngayon, ang dami kong kamyas sa bahay, ang dami kong tanim na kamyas sa bahay. Nakakatuwa sila kasi kapag namunga sila talaga naman, umpok-umpok sila, napakaganda talaga. Oo. Sa panaginip ko yun, talagang magtanim daw ako ng kamyas kasi mga pera daw, pa, parang gan. Kaya alam nyo ba guys, uh, mula noon, nadagdagan yung aking lote. Na, tapos, napatayuan ko siya ng mga bahay. Kaya ngayon, yung bahay, pinaupahan ko. Oh, ito nga pala guys, yung pinatuy- pinatayo kong deep well sa aking mga naupa. Ayan. Ayan. Uh, ano rin, fifty K din yung nagastos ko dyan, pero okay lang. Ayan. Ayan, umuwi si Jan. Pa after nung bagyo, umuwi si Jan. Ayan, inayos niya yung kurtina ng kanyang kusina. Mm. Tapos, eh, ayun. Ito naman, eh, kalamansi ito. Kalamansi. Alam mo, alam nyo ba, mahilig ako sa mga tanim-tanim. Ayan, may kamyas. Sayang nga lang, oh, yung bagyo, medyo, ano, baga, yung mga sanga, naputol siya. Kapag ba guys, yung sanga ay naputol, ah, uh, ah, nagkakaroon ba ulit yan ng sanga? Kasi yung mama, pinutol yung aking santol. Sobra akong nalungkot. At uh, sabi ko, magbubunga na yun. Magkakaroon pa kaya yun ng sanga? Ito o yung mga malunggay ko. Pero ngayon medyo bumabalik-balik na naman siya. Nagkaka-green-green na naman. Tapos alam nyo ba guys, meron akong bayabas. Hindi pa siya masyadong malaki pero yung ano niya, ang bunga niya, ang dami. Nakakatuwa. Oh, mahilig kasi ako guys sa mga ganito, mga nature, yung mga tanim-tanim, mga kahoy-kahoy. Kaya yung mga kapitbahay namin, kung makita nyo, ako lang yung may mga gara ganito, mga tanim-tanim sa mga gilid. Ako lang yung meron ganyan. Kasi nga, hindi ko pinatayuan ng bahay lahat. Oo. Kasi yung, itong, yung huli kong mga nabiling lupa, mga mahigit one hundred, mga one twenty-five square meter ang bawat isa. So, hindi ko siya pinatayuan ng lahat ng bahay. Uh, nagtira ako ng pagtatanim-taniman ko kasi mahilig ako sa mga ano tanim. Kaya sabi ko, pag uwi ko ng Pilipinas at uh, kapag nagdesisyon na talaga akong medyo uh, tumagal ng Pilipinas, eh talagang magtatanim-tanim ako ng mga mga sili, yung mga ganun ba. Gustong-gusto ko talaga yung mga ganito kasi siyempre probinsya na tayo, Bicolana. So sanay ako sa mga ganon, sanay ako sa putik, sanay ako magtanim ng palay, sanay akong uh, magdamo, sanay ako ng mga ganyan. So hinahanap-hanap ko yung mga ganon na bagay, yung pagtatanim-tanim, hinahanap-hanap ko pa rin yon. Actually, mas masarap tumira sa Pilipinas, sa totoo lang. Oo, dito sa ibang bansa, ang gawain lang namin dito, ayun, pumasok sa trabaho, umuwi ng bahay. Yun, ganun lang, katulad nito, day off. Dito lang sa bahay, maglinis ng bahay, magluto. Kasi dito sa Sweden, wala naman ditong mapapasyalan eh. Dito sa Sweden, tsaka tapos malamig pa. Oh, hindi nga ako pinapawisan dito eh. Kasi malamig. Kahit ako mag-exercise ng mag-exercise, eh konti lang yung pawis na lumalabas sa aking katawan. Kaya yung katawan ko maraming tun oh, tunsik. Tunsik bang tinatawag? Oh, maraming ano, kaya dito ang dami kong allergy. Kasi nga hindi nakakalabas yung pawis. Ito guys, yung bayabas, oh, ito siya. Maliit siya pero ang dami niyang bunga kapag namulaklak siya. Kitang-kita ko sa C C T V, ang dami niya talaga. Kasi alam, alam nyo ba guys kung bakit ako maraming C C T V sa bahay? Kasi nga po, uh, walang tao sa bahay. Kaya yung mga naupa, kapag nag, ano, nagbabayad sila, uh, meron ako, yung kapitbahay ko, pinagkatiwalaan ko na sabi ko, kapag nagbayad ka ako yung aking, yung mga naupa, eh, dyan sa'yo ka ako ibigay. Pinagkatiwalaan ko yung aking kapitbahay. Ayun. So, mababait naman yung aking mga kapitbahay. Pero, uh, syempre, ito lang yung, kasi alam nyo ba guys, itong mga properties ko sa, ano, sa Los Baños, isang beses ko pa lang sila nakita. Oo. Isang beses pa lang nung twenty nineteen. Oh, tapos wala, hindi na ako nakakauwi kasi nga unang-una nag-pandemic. Tapos ngayon uh, parang uh, nagmahal yung ticket. So apat kami, so medyo may kamahalan. So hopefully next year maka, makapagbakasyon kami para makita ko naman yung aking mga pinagkakagastusan. Ito guys, alam nyo, ako'y tuwan-tuwa talaga kasi uh, nung Umuwi ako ng Pilipinas dati, ako'y nakikituloy at naranasan ko yung ah, ipinagtabuyan ako doon sa bahay na ah, pinagtuluyan ko. Yung ah, yung ano, yung tinuluyan ko ay yung yung tinuluyan ko ay yung ano, pinsan ng aking stepfather. Ayun, alam mo ba, pinagtabuyan pinagtabuyan kami. Ah, inilabas niya, inilabas niya yung mga damit namin. Oo.